Humiling na ang Pilipinas sa International Criminal Police Organization o Interpol na mag-issue ng red notice laban kay dating presidential spokesman Harry Roque na ipinaaresto ng korte dahil sa kasong qualified human trafficking. Bunsod dito ng pagtulong umano ni Roque para makakuha ng operating license ang Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga na sangkot sa scamming activities. Ngunit sinabi ni Dr. Winston Casio, tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, na pinakumplika ng application for asylum ni Roque ang paglalabas ng Interpol Red Notice. Pinalalabas umano kasi ni Roque na biktima siya ng political persecution kahit hindi naman totoo.
The Philippine government already submitted a request for red notice din, international arrest warrant para kay Ginoong Roque. Medyo mahirap lang gawa ng siya po ay nagpo-project na siya daw di umano ay biktima ng political persecution. Wala naman hong ganon. Lahat naman ay nakadepende lamang doon sa ebidensya.
Ang tinig ni Dr. Winston Casio, tagapagsalita ng PAOCC, sa isang pahayag, sinabi naman ni Roque na dahil nag-apply siya ng asylum ay protektado siya ng bansang pinag-a-applyan niya sa ilalim ng non-refoulement at hindi umano siya pwedeng sapilitang ibalik sa bansa na inaakusahan niyang sangkot sa political persecution.